Ladies and gentlemen, kung gusto nyong tumagal, magiging for life ang relasyon ninyo, ito ang mga dapat nyong iwasan. Huwag na huwag nyong gawin. Hello guys! So, ang topic natin for today, eto. Mga bagay na nakakasira sa isang relasyon. So, kung nakaka-relate ka, kung gusto mong malaman ang mga ito, panoorin mo ang video na ito. So, without further ado, whoops, disclaimer lang tayo. Ang mga babanggitin natin ay mga nakakasira sa isang relasyon. Hindi ko ipinagpipilitan na sundin ninyo. Kung kayo ay naglalaro lang, hindi kayo seryoso sa ginagawa nyo, sige lang, gawin nyo kung ano ang gusto nyo. Kung gusto nyo masira agad-agad ang relasyon ninyo, ito yung mga dapat nyong gawin. So, eto, ating alamin ang mga bagay-bagay na nakakasira sa isang relasyon. So, at number 1, ito, yung infidelity. Ito na yung pinakamalalang maaring mangyari sa isang relasyon kapag meron ng nangyaring panloloko, pagtataksil. Alam nyo, sa lahat ng mga magkakarelasyon, ito yung worst fear nila, mapalalaki man yan or babae. Alam nyo kasi, kapag meron ng ganitong pangyayari, nako, wala na yan. Sobrang dagok yan. Sirang-sira na ang lahat-lahat. Biruin mo, nag-invest ka ng feelings, ng emotions, ng buhay mo para sa tao na yan. Then all of a sudden, malalaman mo na niloloko ka lang pala ng taong minamahal mo, di ba? So, lahat yan talaga, it breaks everything. Yung trust, lahat-lahat na, sirang-sira na lahat yan kapag may nangyaring pagtataksil, di ba? Ito talaga ang number 1 na panira sa isang relasyon. Sa lahat ng mga relasyon, kapag may nangyaring ganito, siguradong sira na yan, warak na yan, wasak na yan. It will take time na mag-heal. Dadaan sa napakatagal na proseso bago makarecover yung pinagtaksilan or yung taong niloko. Mahirap yan. Most of the time talagang yan na yung end ng relasyon na yan. So, ayan po, ang number 1, Number 2, ito yung lack of trust or ito yung wala kang tiwala sa partner mo. So mahirap din ito kapag marami kang pagdududa, ni hindi ka nagtitiwala sa partner mo. Lahat-lahat ng ginagawa niya ay parang meron siyang ginagawang mali. Parang niloloko ka lagi ng partner mo. Yun ang feeling mo. So alam mo, kapag ganyan, na wala ka naman palang tiwala sa partner mo, sana hindi ka na tumuloy sa relasyon na yan. Kasi kapag ganyan, ano na ang mangyayari, di ba? Sigurado yan na puro panunumbat, puro away yan, puro pagtatanong, pag-iimbestiga ang laging eksena sa araw-araw. Wala nang katahimikan kapag laging ganyan. Yung wala kang trust, wala kang tiwala sa partner mo. Kaya yan ang isa sa mga panira sa isang relasyon. Siyempre, kapag wala namang ginagawa yung partner mo, eh puro ka na lang hinala, puro ka suspetsa. Darating din yung panahon at magsasawa na yan. Siguradong aayaw na yan or aalis na lang yan nang hindi na nagpapaalam. Lalayas na lang. Dapat yung mga ganyang mga issue, pinag-uusapan nyo. Okay? Number 2. Number 3. Ito, yung controlling behavior. Oh, napakahirap kapag ikaw ay nasa ganitong relasyon. Yung tila ba, wala kang kalayaan, hindi ka pwedeng gumalaw sa gusto mo. Kasi yung partner mo ay kontroladong kontrolado ang mga dapat mong gawin. Para kang puppet. Alam mo ba yung puppet na kinokontrol ang mga galaw sa kanyang mga ginagawa, ginaganyan, ganyan, nilalaro-laro ng tao? Yun yung puppet. At kapag ikaw ay nasa ganyang relasyon, ganon din ang kalagayan mo. Kumbaga, lahat ng galaw mo ay kontrolado niya. Lahat ng gawin mo ay siya ang may control. So, wala ka talagang kalayaan. Kumbaga, wala kang free will. Siya ang nagmamanipulate sa lahat ng mga maari mong gawin. Hindi ka pwedeng gumawa ng mga bagay-bagay na wala siyang consent. Lahat ay dapat magpaalam ka sa kanya. Okay? So, napakahirap ng ganyang kalagayan. Kapag nasa ganyang kang sitwasyon, sigurado na mapapagod ka at mapapagod at siguradong susuko ka sa ganyang setup, sa ganyang uri ng relasyon. Napakahirap ng ganyan, okay? Kapag nasa ganyan kang relasyon, naku, mainam na lang na mag-isa sa buhay kaysa nasa ganyang relasyon. So ayan ang isa sa mga panira sa isang relasyon kapag meron sa inyo ang isang controlling na ugali. Number 3, Number 4, ito yung physical and emotional abuse. Nako, mahirap din ito. Alam nyo, kapag merong partner na ganyan, pero mas madalas itong mga salarin na ganito ay yung mga kalalakihan. Although, meron ding mga kababaihan na sobrang dominante at ang lalaki naman ang nagiging biktima ng mga ganito. May mga ganyang instances, but most of the time, yung lalaki ang talagang mapanakit sa mga ganitong sitwasyon. So, kapag ang partner mo ay meron palang problema, hindi niya kayang kontrolin yung sarili niya, yung temper niya, at talagang yan na ay dumarating sa punto na sinasaktan ka na physically. Nako, mahirap yan. It's kapag may nangyari ng ganyan, nasakitan, umalis ka na agad-agad. Kasi ang mga ganyan, chronic na, paulit-ulit yan kapag nasa ganyang relasyon ka. So, ang the best thing kung talagang nandyan ka pa is magsumbong ka sa barangay or sa police. Yun ang first step na pwede mong gawin para meron kang basis just in case na maging malala ang mga sitwasyon, okay? At saka, yung emotional na pananakit. So, eto na yung literal na masakit magsalita. Yung andyan na yung paninigaw sa'yo, yung pinagsasabihan ka ng mga masasakit na mga pananalita or anything na mga ginagawa niya na sobrang masakit na tanggapin sa iyong kalooban. Yung dalawang yan, physical at emotional na pananakit na to, huwag na huwag niyong itolerate yan, okay? So ayan po, ang number 4. Number 5, ito yung addiction issues. Naku, mahirap ito. Alam nyo, kapag meron sa inyo, at most of the time, yung lalaki ang nasa ganitong sitwasyon, ang nalululong sa mga masamang bisyo. Most of the time, ito na yung mga substances na bawal, na ipinagbabawal at nakakasama sa tao. Alam nyo, ang tao na nasa ganitong addiction, nako, nagiging siraulo yan, promise. Kaya di ba, maraming nangyayaring mga krimen dahil sila ay lulong sa masamang bisyo. Yun, di ba? Talagang akala nila yung partner nila ay ibang nilalang. Yun pala, yun na yung partner nila. So nakagawa sila ng hindi maganda doon sa partner nila dahil tingin nila ay ibang nilalang. Kaya kapag ang partner mo ay may issue sa ganyan, nako, huwag ka nang mag-isip. Umalis ka na dyan. Or pwede mong ipa-rehab yung partner mo, pero medyo matagal-tagal na proseso yan. Madalas ang mga ganyan, binabalik-balikan pa rin yung mga ganong bagay kasi natikman na nila eh. Mahirap nang alisin sa kanyang sistema yan kasi nasubukan na nila Naramdaman na nila yung mga kicks, yung mga effects sa kanila, at yun ang kanilang binabalik-balikan. Kaya kapag ganyan ang partner mo, lumayas ka na agad-agad. Kasi sigurado, walang patutunguhan yan, kundi masisira at masisira din ang inyong relasyon. Okay? Number 5. So, ayan po ang ilan sa mga bagay na siguradong sisira sa iyong relasyon, sa iyong pagsasama. So, sana ay nagustuhan nyo ang ating topic for today. Next story time, don't forget to subscribe.